Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang situation briefing tungkol sa naging epekto ng low pressure area sa Caraga Region. Ayon sa Pangulo, patuloy na aalalay ang gobyerno sa mga pamilyang apektado ng trough o extension ng L P A at nangakong magkakaroon ng access sa mga gamot at tubig ang mga residente. Inatasan ng Pangulo ang mga lokal na opisyal ng Caraga Region na makipag-ugnayan sa concerned government agencies para masiguro ang agarang pagresponde sa mga apektadong lugar. Dumalo sa naturang situation briefing si Health Secretary Ted Herbosa at ayon sa kalihim, naibigay na ang quick release funds sa kanilang regional office sa rehiyon. Dagdag pa nito, sa tulong ng Department of the Interior and Local Government at ng Metropolitan Manila Development Authority, makakapagbigay ang pamahalaan ng mga water purification machine sa mga apektadong rehiyon. Giit ng Pangulo, kailangang mas palawakin pa ang mga solusyon para sa limitadong pinagkukunan ng tubig sa mga lugar na lubog pa rin sa baha. Kanya ring binigyan diin ang kahalagahan ng climate at disaster risk assessment sa bawat probinsya. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.